Ah, well, ang um, pinapakita lang talaga na napakarami pang kailangan harapin ng pamahalaan para resolvehin yung kagutuman. Um, dalawang usapin yan eh, yung kita ng mga pamilya at syempre yung murang pagkain para may, may sapat silang pagkain para sa kanilang pamilya. Um, para sa amin, ang pinakamahalagang punto dyan ay um, dumami yung nagugutom mula nung pumasok yung, yung Marcos administration. Noong June twenty twenty-two, ang nagsabi nagugutom sila, hindi po umabot ng twelve percent eh. Um, mga two point nine million na pamilya lamang ang nagugutom ayon sa S W S noong June twenty twenty-two. Um, pagkatapos ng halos tatlong taon, well, tatlong taon na pala, sorry, mid- midterm na pala ni Pangulong Marcos, um, halos dumoble to from two point nine million families to five point six million families. Um, so para sa amin, um, kung Um, <laughs> nakaraang taon, sabi ni Pangulo Marcos, prioridad niya na walang mga gutom na Pilipino. Um, pinapakita lang medyo ano, may kakapusan pa sa kanilang mga hakbangin. Medyo komplikadong usapin yan kasi merong bahagi dyan na mahal talaga yung pagkain at sa usapin ng mahal na pagkain, ibig sabihin dyan kailangan talaga i-improve yung productivity ng agrikultura para mas mura pagkain. Um, para mangyari yan, kailangan ng suporta ng gobyerno. Yung mga pinagkukunan natin ng murang bigas halimbawa sa karatig na bansa, yung Thailand at Vietnam, actually even yung India, napakalaking suporta binibigay ng kanilang mga pamahalaan sa agrikultura, sa kanilang magsasaka, para maging mura yung pagkain at magkaroon ng um, sobra pa nga ano sa kanilang pangailangan na ine-export nila sa mga bansa tulad ng Pilipinas na nangailangan. So, ang isang pinaka-basic doon, um, dapat talaga seryosohin yung pagbigay ng suporta sa agrikultura. Um, nakakalungkot yan, um, sa halip na palakihin ang suporta sa agrikultura sa pambansang budget, Um, lumiit pa, halimbawa, ang budget para sa irigasyon. Samantala, lumalaki yung pang pork barrel projects sa mga, um, ng mga trapo, tapos lumalaki din ng infrastruktura, nakikinabang naman yung mga malalaking um, dayuhang kumpanya dito sa gitnang Luzon, sa N C R, tsaka Timog Katagalugan. Um, sa kabilang banda, of course, um, habang <laughs> kailangan talaga yung murang pagkain, kailangan may pambili ng murang pagkain yung mga Pilipino. At isa pang hindi talaga nare-resolve ng pamahalaan yung kakulangan ng trabaho at disenteng kita para sa mga Pilipino. Uh, maraming kailangan harapin dyan. Meron mga panandaliang um, um, measures tulad ng pagdagdag ng sahod, pagbigay ng emergency na ayuda. Pero syempre, ang long term dyan, dapat may makabuluhang trabaho ang nakararami. At para mangyari yan, kailangan din ng suporta ng gobyerno sa lokal na industriya para maglikha ng trabaho. Tulad na ginagawa ng U S. Yung U S ngayon, alam nila may problema sila sa trabaho at kita ng kanilang mga manggagawa. Kaya nga pinoprotektahan nila ang mga Amerikanong industriya. Kaya nga daan-daang bilyon dolyar ang binibigyan ng suporta sa Amerikanong industriya para maglikha ng trabaho sa U S. So sa amin, yun ang senyales na yung kakapusan ng Pilipinas sa pagbigay ng suporta sa agrikultura at sa industriya, nasa kamay naman ng gobyerno eh, kung pipiliin niya yon. At hindi mai-resolve yung kagutuman hanggang hindi harapin yung napakaraming usapin na yan. Uh, well, alam nyo, magandang, magandang usapin yan kasi yung uh, even yung gobyerno sa kanyang mga National Nutrition Surveys, um, alam ko yung pinakahuli, yung pinakahuling comprehensive ginawa ng um, Department of Science and Technology, yung Food and Nutrition Research Institute, mahigit isang katlo ng mga pamilya ay nakakaranas ng food insecurity. Um, samantala, yung uh, mo, mga ano yan, mga moderate or severe. Tapos may dalawang porsyento yata ng household sinasabi napaka-severe talaga. So nagtutugma yan halimbawa yung ulat ng National Nutrition Survey dun sa huling ulat ng S W S. Basically, ano, parang one-fifth to one-third ng mga pamilya natin ay um, nakaranas ng food security. Yung malnutrition, syempre, isang kag, kung may <laughs> sa, pag, sa baitang-baitang na kailangan resolve yung malnutrition, lalo sa mga kabataan ay napakahalaga. Pero para sa amin, yung napakaliit na binibigay na suporta, halimbawa sa mga feeding programs, kailangan ibalik yan eh. Um, sa ngayon nga, alam ko yung Department of Health, huling ulat nila, parang isa sa apat na mga infant at toddler ay sinasabing stunted. Um, tapos yung mga sa mga kabataan less than two years old, umaabot I think ng I think fifteen percent ang um, underweight. So ano, ang talagang kailangan, kumbaga, kailangan lahat ng Pilipino, matanda o bata, binibigyan ng suporta. Pero yung unang-unang dapat bigyan ay yung mga kabataan, yung mga sanggol. Um, pero unfortunately, even yung pinagmamalaking mga feeding programs ng pamahalaan, um, kulang na kulang pa rin talaga yung mga programa niyan. Kumbaga, ang nakakalungkot dyan, um, hirap na hirap yung pamahalaan mag, ano, magpalitaw ng pondo para sa kagutuman, sa, sa mga mahihirap. Pero ang dali nila makahanap ng daan-daang bilyong piso pang pork barrel, ang dali-dali sa kanilang makaisip ng um, trilyong piso para sa infrastruktura sa malaking kumpanya. Sa amin medyo yung, ano, yung, yung tagibang na priorities, kailangan talaga resolvehin yon. Well, yung, yung una na nabanggit nyo nga na dumami, yung ano, na twenty percent na ano, gutang nagsabi na gutom sila ngayon at ito ay paglaki nga, halos doble mula nang pumasok siya. Um, parang kailangan bagsak talagang grado <laughs> ibigay dyan kasi uh, nasa kamay ng pamahalaan yung trilyon-trilyon piso. I think yung gagastusin six to six and a half trillion um, sa mga sa, sa kada taon. Um, kung sa, sa trilyon-trilyon piso niyan ay hindi pa rin natutulungan yung ilang milyong na kulang na kulang ang kanilang pagkain, I think um, dapat sabihin uh, bagsak yung grado dyan. At yung nakakalungkot kasi dyan, um, may rekurso naman yung gobyerno eh. Pero even yung feeding program ng D S W D, I think sa pagkaalala ko, um, parang hindi pa yata umaabot ng five point two, five point three billion pesos yung kabuang feeding program nila. So an ano yan, bariyang-barilan talaga binibigay para dun sa ang pagharap ng mga pinaka-extreme na problema ng malnutrition sa mga kabataan. Pero even yung problema ng kagutuman, pati sa mga matatanda, hindi yun talaga nahaharap. Uh, well, nagpapasalamat kami sa Bombo na, na palagi binibigay ng espasyo yung pagtingin namin sa Ibon. Um, pero hindi lamang Ibon nag-isip ng ganito. Napakaraming mga organisasyon ng mga manggagawa, magsasaka, maritang lungsod, at iba pa na naghahanap ng tunay na reforma sa ating mga patakaran sa ekonomiya. Siguro para sa amin, huling mensahe, alam ko palapit na yung SONA, alam ko gusto natin makadinig ng mabuti sana, um, pero maging mapanuri tayo sa sabihin at higit sa lahat, maging mapanuri tayo sa araw-araw ng mga balita at huwag tayo magsawa na itulak talaga yung tunay na mga reforma sa ekonomiya, sa patakaran na makakalingkod sa ordinaryong Pilipino, hindi lamang sa ilan, hindi rin lamang sa